So ayan mga idol, yan bali, yan, magpapahatid tayo punta doon kay Idol John. Ayan. Doon pa kasi sa dulo ng airport. Kaya kailangan natin magpahatid sa kapatid natin. Ayan, medyo malayo-layo kasi yung lalakarin natin pag maglakad lang tayo. Yan, nandun pa sa dulo ng airport mga idol yung bahay nila Idol John. Ayan, nandito na tayo. Salamat. Yan, dito na tayo dadaan. Yan, naglilinis sila dito sa airport. Naggra-grass cutter sila dito. Yan, bali dito tayo dadaan mga idol. Okay. Ito yung daan papunta doon sa bahay ni Idol John. Oh, sa'yo. Yan, malapit na tayo. So, ayan, nandito na tayo mga. <laughs> Ayan si Idol John kumakain pa. <laughs> Silot. So ayan mga idol. Tayo. Bababa ni Idol. <laughs> Ito kami bababa. Doon yung pamana namin. Mahitang doon. Sinamantala namin mamana ngayon kasi lumiit yung mga alon. Hindi gaya ng nakaraang araw, napakalaki ng mga alon. Kaya ngayon, subukan namin kung makadilensya kami. Kahit pang-ulam lang. Medyo maano pa naman ngayon yung alon pero hindi na gaya ng dati. Yan. So yan mga idol, yan bali, abang-abang lang tayo anong mahuli natin. Sana makadilensya tayo at maging safe ang ating dive ngayon.
Sayang. Ah, nakawala. Doon lang natin natama sa may tinik. Ha? Hay. Hay. Yan. Karani naman ito kalaya.
Oh, thank you, Lord. Papalabas na ano, flapper. Paano natin? Ay, idol. Butat.
Pinala na making kuwan. Pinanakin dadoy. Kaya da, nakagbitas.
Ay, salamat. Surahan, nabayaroon. Sarap na pang ihaw, mga idol. Thank you, Lord. Unang huli natin. Salamat. Ibang araw, mga idol. Hindi na natin ito nakuha ng video sa ating pagpana. Hindi natin akalain na may biglang lalapit sa atin na snapper. Ibang araw tawag namin dito. Masarap to na pangtula. Si Lord, at dagdag na tayo sa ating huli. Tama. Grabe. Hindi tayo makapana. Laki ng alon. Lumaki yung alon dito.
Woo! Woohoo! Woo! Turo na bayaron. Ay, ito na pang-ulam mga idol. Salamat. Nakadagdag naman tayo sa ating huli. Thank you, Lord. Bayaron.
Uwi na tayo, mga idol. Nandun na si Idol Jun umahon. Nauna nang umahon. Grabe. Napakadalang ng panain. Napakalabo pa ng tubig. Laki pa yung mga alon. Kaya nahirapan tayo kanina. Grabe yan. Tingnan natin, ilang piraso lang. Apat na piraso. Anim, ganun. Nandun na si Idol sa ibabaw.
Ayan, mga idol. Bali, napakadalang ng panain. Lalaki yung mga alon. So yan, mga idol, yan bali, abang-abang lang tayo sa bahay para kiluhin natin yung mga huli natin. Tapos lulutuin natin. Go! So ayan, magandang hapon sa ating lahat, mga idol. Yan bali, yan, nandito na tayo sa bahay. Grabe yung pamana natin ngayon. Sobrang laki ng mga alon, napagod tayo. Bali, ito lahat yung mga nahuli natin. Yan, karamihan mga pangihaw. Itong blue tail na unicorn. Hindi natin ito nakuha ng video sa pagpana natin. Napakalabo kasi ng tubig. Kaya pinana lang natin. Yan, apat na piraso yung nahuli natin. Ito naman yung bayarungon, tatlong piraso. At tatlong labahita. Ito naman isang snapper. Ayan, ayos na. Yan, bali, kiluhin natin, mga idol, yung ito natin, mga daliran. Yan, 1 kilo. Yan. 1 kilo. Ito na, sama na natin yung mga pang-ihaw natin lahat. Yan, bali makakabenta tayo dyan ng 1 kilo, mga idol. Dito naman, pangulam natin. Ayan, kalahating kilo pangulam natin. Ayos na. Ayan ito. Ito yung pangulam natin. Yan. Ito yung pangulam natin. Pangbenta natin. Pangbenta natin. Mabenta natin ito, mga idol, ng 200. 200 pesos yung pagbenta natin dito. Dito naman sa mga labahita, Yan, pangulam lang natin yan, kalahating kilo. Ayos na yan, malaking tulong na mga idol. Yan, bali, abang-abang lang tayo mga idol sa dulo ng ating video at may shoutout tayo. Yo! So, ayan, magandang gabi sa ating lahat mga idol. Yan, bali, mag-shoutout na tayo. Shoutout kay Ka-Journey Vlog from Edmonton, Canada. Yan, bali, tanong pala ni Idol, ano daw ginagawa natin sa ata ng pugita or ink. Ginagawa natin doon mga idol, at ginagamit natin yan sa paglalaot, yan, para panghuli ng tuna. Ginagawa natin doon, ilinalagay natin sa plastic bag at parang tinatali natin mga idol ng pabilog, parang lollipop yung shape niya. Yun, tapos nilalagay natin dun sa kawil at nilalagay natin sa pain. Tapos tinutusok natin at ayan, inaadyan natin. Ganun yung paggamit namin sa ata or ink ng pugita, ng kulambutan. Bali pag nakaipon tayo ng isang yung lalagyan mga idol ng cook or yung mismo na cook, yun. Pag napuno natin yun, binibili ito dito sa amin yung ata or ink ng kulambutan sa halagang 1,000. Kaya yan, iniipon talaga natin yun pag ganun, nakakahuli tayo ng bagulan or kulambutan. Ayan, malapit na mapuno yung lalagyan natin. Sana mapuno na natin para maibenta natin or gagamitin namin yun ni Idol Jun ngayong darating na habagat pag nagpunta kami sa laot. Yan, bali mag-shoutout na tayo mga idol. Shoutout kay Samuel B at sa asawa niya na si Vicky Tejones, sa mga anak niya na si Roel, Jemuel, Jonah, Sheila Tejones ng Barangay La Paz, Makati City. Shoutout kay Dennis De La Cruz at sa lahat ng De La Cruz family ng Naic Cavite. Shoutout kay Sam Ortalisa. Shoutout kay Pancho Pantino from Rapu-Rapu, Albay. Shoutout kay Chad Summers from Bohol. Shoutout kay Kuya North TV from Cabuyao, Laguna. Shoutout kay Mamali Arago. Shoutout kay Nini Dugi. Shoutout kay Fury Ira Arnil. Shoutout kay Jun Carlon. Shoutout kay Don Charles Nebril. Shoutout sa Disanusi family ng Caluya Antique. Shoutout kay Richard Damiar. Shoutout kay Rini Alisin from Pasay City. Shoutout sa Forlaris family, kay John Forlaris, Amor Forlaris, Nili Forlaris, at sa lahat ng Forlaris family ng San Mateo, Rizal. Shoutout kay Emerald Minimo. Shoutout kay Pyro Aquatic Diaries. Shoutout sa Planadal at Bakrikasas Group yung sa Pangna, Carigaya, Leyte. Shoutout kay Ronald Agami from Doha, Qatar. Shoutout kay Bicol Probinsya Ko. Shoutout kay Jonathan Castro watching from Thailand. Shoutout kay Aldib Castro watching from Surigao City.
Shoutout kay Jeric Alpis. Shoutout kay Wally Pantanusa from San Manuel, Pangasinan. Shoutout kay Kapana TV Adventures. Shoutout kay Crystal Joy Paharis at sa lahat ng Biasong family ng Naic, Cavite. Shoutout kay Rudy Diladia. Shoutout kay Roberto at sa Gabernata family. Shoutout kay LUKT Mix Fishing Adventure. Shoutout kay Tomasil Sarmiento. Shoutout kay Jose Giger. Shoutout kay Hunt Amazing TV. Shoutout kay Judy Driver TV. Shoutout kay Jasper Fishing Vlog. Shoutout kay Ma'am Mary Cher Fuentes. Shoutout kay Larry Amos Hilario Locacero. Shoutout kay Rinan Fishing Adventure. Shoutout kay Rafi Spear Fishing. Shoutout kay Pobreng Mandaragat TV. Shoutout kay Jun TV Vlog. Shoutout kay Kasisi George TV. Shoutout kay Father and Son Fishing TV. Shoutout kay J Adventure. Shoutout kay Kabugsay TV. Shoutout kay MG Eric TV from Palawan. Shoutout kay Marix Mixta Vlog watching from Bohol. Shoutout kay Arman Longhair TV. Shoutout kay AATV and Adventures. Shoutout kay Dins Pero Mix TV. Shoutout kay James TV. Shoutout kay Meister TV Vlog. Shoutout kay Mercado Boys Vlog. Shoutout kay The Tribal TV. Shoutout kay Johnny Fishing TV. Shoutout kay Uncle Sammy TV. Shoutout kay Ate Lick Vlogs. Shoutout kay Bus Alan TV. Shoutout kay Kimaris TV. Shoutout kay Rimay Mix TV. So ayan mga idol, yan bali ito muna yung ating shoutout ngayon. At sa ibang gustong magpa-shoutout mga idol yan, mag-comment lang kayo dito sa comment section ng shoutout at isa shoutout ko yung mga idol sa sunod na i-upload natin na video. So yan, bali gusto ko lang magpasalamat sa inyo mga idol sa walang sawang pagsuporta at pagsubaybay sa ating munting channel. Yan, maraming salamat sa inyo mga idol sa hindi pag-skip ng ads at lalong-lalo na sa ating mga subscriber at sa ating mga silent viewers dyan at sa ating mga OFW. Yan, maraming maraming salamat sa inyo at ingat kayo palagi mga idol sa araw-araw na pagsubok at trabaho natin dyan sa ibang lugar at ibang bansa mga idol. So ayan mga idol, yan bali, abang-abang lang tayo sa sunod na i-upload natin na video. Yan, maraming salamat sa inyo. Oh, <laughs> kataklobi.